Hello guys! Pupunta kami ngayon sa tindahan. Ito yung Qatar. Ang Qatar. Ano? Tindahan na meron Korean food daw. <laughs> Uh. Ito yung villa. Villa namin to. Villa to, diba? Tamad agad. Hindi pala nakakalahati. Inis.
May sabaw naman kasi yun doon.
Ayoko lang.
Eh, try natin dito. Meron ba dito?
O, try muna natin dyan. Wala, tindahan lang din. Katulad niya, no? Pero mas maliit dyan.
Oh?
Mas maliit dyan. Pinuntahan na namin yung dati. Tignan niyo, oh. Ano yun? Ano ba yan? Balsa? <laughs>
May gagawin ano?
Balsa.
Balsa.
<laughs> Ba- Balsa.
Balsa.
Parang ano? Bangka. Parang, parang bangka nga.
Bangka. Oo nga. Pero ginagano na?
Oo. Ikutin natin yan. Sila. Ay, ang init na ha. Wala nang lamig na nararamdaman dito sa Qatar.
March pa lang. Ay! Sorry, February.
Pa-March na. Ilang days na lang, March na. So, tingnan niyo, oh. Ang init na agad.
Ano nga yung
Lamig. Di man lang na paho kami sa kalahati. Magsalita ka naman na magsalita. Diyos ko, ang boring mo naman. Uh,
Ito ba yun?
hindi yan. Takot mo laundry, oh.
Laundry.
Huh? Kung kasama ko, wala. Wala tong hati dito sa akin.
Wala ang bag.
Ito yung mga laundry, laundry shop. Yan lang kaliit. Hindi pa kami nakakaisang tindahan. Huh. Sana successful. Makahanap kami ng kinikrave namin.
Saan ba yun?
Dito yun.
Kinkrave namin Korean Korean food daw.
Alam, malayo pa.
Saan kaya kayo makakahanap na ito? Eh, nasa Middle East kami. Kainis. <sighs> Baka wala na dito yun. Pero alam ko dito yun. Dito banda side. Dito side. Tagal naman. O nagsarado na.
Wala naman sinasabi dito.
Ay! Andyan. Tatandaan ko. Hoy! Tingnan niyo, tahimik, ang tahimik, ang layo sa Maynila. Ang layo sa Pinas. Ng katahimikan, walang usok. Arusa Al Jazeera Grocery. Wow. At tayo papasok. Papasok, papasok.
Do you have cup noodles?
Paghanap ka na, Inday.
At tayo ay pupunta naman sa kabilang tindahan.
Walang napala, napala.
Sa, doon sa malaki-laki, no?
Mm-mm.
Sigurado doon na.
Exercise na din to ah.
Mm-mm.
Go tayo ngayon. Yo. Huwag kung saan-saan ka tatawid, Inday. Look to the left, to the right, to the right. And to the front and to the back. Okay. Here you go. Pangalawang. Pangalawang, pangalawang.
I'm so tired.
Tindahan.
Pag wala pa talaga, uuwi na lang. Pag hanggang doon wala pa. Imposible na yon.
Simple na yun. Okay na. Pero malay mo, wala nga talaga. Kaya takbo. Yung ating bulldog. Charan, charan. Finish na. Ano?
Ah.
Ulitin natin.
<laughs> Meron tayong hotdog, fresh milk, Bulldog.
At bulldog. Ano yun? Inday. Hmm? Anghang. Maanghang siya pero mas lasa yung cheese.